Yan, good day mga kabumrom. Dito naman po tayo. Mag-troubleshoot tayo ngayon ng preno nito kabumrom na D7. Eh, ang reklamo ng driver nung kahapon nung hinakot nila ng page, eh, bigla lang daw tumigas yung pedal kabumrom. Sa brake pedal, grabe katigas apakan. Tapos walang kapit preno. Ang hina talaga ang tigas kabumrom. Yan ating troubleshoot to kabumrom kung anong maganda natin dito, kung anong makita natin na problema. Yan, ating paandarin kabumrom. Yan. Tapos natin. Ay. Yan. Yan kabumrom oh. Ang tigas. Oh. Tapos pagbitaw kabumrom, narinig mo parang wow, wow, ganon. Yan oh. Ang tigas talaga kabumrom oh. Oh. Grabe. Yan. Atin tong anuhin kabumrom oh. Oh. Ah. Tapos parang may rinig. Wow. Yan kabumrom. Tapos ating silipin dito sa vacuum kabumrom. Kabumrom, dito na tayo sa point ng alternator. Yan. Ating anuhin. Yan, malakas naman kabumrom mo higop po. Yan o, kalakas humigop. Oh. Oh, kung narinig nyo. Ay ating ibalik kabumrom, ating hapitan niya kabumrom. Yan kabumrom, dito na tayo sa D7. Itong ating patunog kabumrom. Ating takpan yung dulo. Yan, ito. Kung flexible ba to? Yan, ating takpan kabumrom. Nako, yan. Dito ang singaw kabumrom, ito. Ating tong buksan kabumrom, oh. Tignan mo. Ating takpan. Tapos, yan, oh, bitawan natin. Nako. Agoy. Yan, may singaw ito kabumrom. Yan, atin itong buksan. Ito. Ayan kabumrom, atin yung buksan. Yan, naka-Phillips screw lang naman ito kabumrom. Natunog oh. Kahit hindi na pinapakan yung ating brake pedal kabumrom oh. Yan.
Nako, baka ay ating tingnan to kabumrum, baka may problema tong diaphragm or hindi na nabalik yung ating fluid galing dito, yung magtulak pagbukas dito kabumrum. Yan, ating buksan muna yan kabumrum. Patayin muna natin. Yan, dito na tayo kabumrum. Atin tong buksan kabumrum. Ito na yung pampatunog niya kabumrum. Oh. Atin ang tinanggal dito kabumrum. Yan. <coughs> Tanggalin tong screw niya kabumrum. Yan. Atin na nang nalpaluwagan niya kabumrum. Ating tingnan kung anong mangyari. May singaw o punit ang ating diaphragm. Atin lang yung buksan kabumrum. Yan. Buksan lang natin yan. Yung iba kasi dito kabumrum, mahirap na eh, maputulan ng screw bolt eh. Kung maputulan na, ang hirap bunutin. Pero ito daw eh, medyo bago-bago pa daw to, sabi ni Boss GB, nung bago pininturahan ito. Eh, ng taon na rin siguro kabumrum. Ayan, natin tanggalin to lahat kabumrum. At parang kita natin kung ano talaga ang kanyang lima. Tapos tinanggal ko yung clip na rito kabumrum. Ito. Ayan. Dito sa may tubong ari. Yung papunta sa ating likod. 6 na screw bolt. Yan. Tapos, yan. Spring. Yan. Tanggal na natin. Naku po. Yan ang ating diaphragm. Baka makaya pa to sa linis. Ito na kabumrum. Natanggal na natin. Pakita ko sa inyo sa labas. Itong dahan-dahan ni kabumrum. Kung bakit may singaw siya. Yan. Check natin kung baka may kunti ito. Yan.
Hindi naman siya tukod. Kaya siya tukod, lagi siyang nagkatulak. Ayos naman. Yan, sa labas tayo kabumbrum. Ito, ating i-check. Ating chinik kabumbrum. Yan, kung baka may punit ba. Yan. Wala kabumbrum. Ating yan, chinik na natin yan. Yan, ito na naman ang ating anuhin. Baka yung nakalangan lang ito ng dumi kabumbrum. Sana naman. Yan. Nako. Screw boy, screw. Para makita natin. Parang nakalangan lang ito na dumi kabumbrum. Yan, atin tong tanggalin. Yan, atin baka kaya natin linisan kabumbrum. Yan, atin tanggalin yan kabumbrum. Yan, sana naman makuha natin sa linis. Tungay-tungay. Tungay-tungay. Yan, atin muna itong tanggalin kabumbrum. Yan. Atin tanggalin. Yan, max. Yan. May washer. Yan, ito yung nakalangan ng dumi kabumbrum. Yan. Tapos, yan. Atin tong maghanap tayo kabumbrum doon sa isang, mayroon tayong isang D7 doon. No? Tingnan mo yung ganyang pagkabilog kabumbrum mo. Parang hindi pantay lihis. Malaki dito, maliit din eh. Yung lalapat dito kabumbrum. Yan. Okay, parang may nakain ng bulutong kabumbrum oh. Parang may kanal oh. Yan oh. Dapat ito pantay na pantay para walang singaw. Yan, parang may naispat kabumbrum eh. Yan, pakita oh. Yan oh. Ito, yan oh.
Yan o kabumbrum oh. Yan ito, may tama kabumbrum oh. Yun ang ating kuko mo ano. Yan, sana ganito din yung sa isang D7 na sira na. Kahuyin muna natin kabumbrum. Yan o, kitang kita. Yan o. Mo. Bakit kaya rin nasira? Ano? Yan o. Talagang ano kabumbrum. Kaya ayun. Hanap tayo ng ganito kabumbrum. Hanapin ko yung isang D7 doon. Baka sa kapareha nito. Yan. Eh, sana na may kapareha para magawa na natin yung problema diyan. Parang may tamaan ng welding eh. Bakit ganun? Dapat ito yung pantay na pantay kabumbrum para paglapat nito doon walang singaw. Ayan. Ayan, siradong sarado diyan. Naku po, ining. Maghanap muna ako kabumbrum. Ayan, kabumbrum. Ito yung luma oh. Sinasabi ko sa iyo, iwan ko kung sino nagpalit nito. Yung gawa nang nandoon lang to sa bodega nakatambay. Ay, atin tong kalasin kabumbrum. Sana na may magkapareha sila dito para yan, parang mukhang parehas kabumbrum eh. Oh. Yan, ating tanggalin to. Sana na may maganda tong dito kabumbrum para maganda yung hindi na mabili ng buo. Gawa ng, ewan ko kung may mabiling ganito lang kabumbrum. Siguro sa junk shop. Kaya ayun, atin muna ang kalasin na rin kabumbrum. Pakita ko lang sa inyo yung makalas na natin. Ayan kabumbrum, natanggal na natin ang lahat ng tornilyo. Sana naman ito'y ayos. Yun. Maganda pa.
Para sa buko. Nakalimutan ko sa buko. Para may gasol. Pwede ba?
Maganda pa din itong yung diaphragm nung una oh. Oh. Yan, hindi naman yan ang ating kailangan. Ito naman. Tapos ari kabumbrum, parang maganda to. Ating linisan to. Ito. Yan, atin tong buksan. Tapos linisan natin ng ayos para ito na ang ating gamitin. Eh, parang mas magandang klase ito. Pangalan nito. Bendix pala ito. Sinauna. Na? Bendix.
Bendix GKC license. Bendix GKC license. Maganda yan. Yan, ito. Atin itong ayusin kabumrum. Agoy. Anak ko, ito ang problema. Mayroon gato. Pero ipit siguro yan kabumrum. Yan. Yan atin itong anuhin kabumrum. Atin na lang itong buksan. Yan, atin buksan to. Yan. Repair na rin pala to. Pero importante nito, atin itong linisin na ayos kabumrum. Yan.
Ano sira niyan, bay? Ah, yan.
Tigas ang pedal bay, walang gana.
Wala.
Wala. Akala hindi na maibalik ni Carlo dito yan eh. Bigla lang naman daw.
Saan na rin galing?
Saan?
Dinala.
Naghakot nga yan kahapon.
Ah.
Tapos pagbalik, yun na, gireklamo sa akin ni Carlo. Ang tigas, wala.
Wala na preno.
Parang natayo na daw siya eh.
Baka dini yan, o diyan, no.
May ano?
Barado?
Hindi. Uy, tigas man to. Hindi atin tong ingat-ingatan kay parang may reserva tayo bay.
Kaya pala. Yun, isa.
Yan, linisin na lang. Tanggalin natin to kabumbrom ito. Matigas.
Kaya yung isa pinadala.
Gawan ko ng paraan na matagal tanggal natin yan. Yan. Ayos yan kabumbrom. Walang tama. Yan o. Walang parang kanal. Yan. Atin tong linisin ng ayos kabumbrom. Kaya ito na lang ating ipalit doon. Yan yung isang ano. Wala natin paraan yan. Wasira na lang yan para maipit. Washer na lang magpaipit niyan kabumbrom. Para ayos. Yan, kay sayang. Ito lang ang problema. Tapos bibili tayong buo. Wala, gato na. Yan. Pero madali na gawa ng paraan niyan kabumbrom. Yan, yan, yan. Atin tong ikabit. Ating linisin muna ng ayos kabumbrom, steel brushan. Yan, ipakita ko na lang sa inyo pag assemble na tayo uli kabumbrom. Yan mga kabumbrom, tapos na natin linis. Oh. Ito yung nakahoy natin sa luma. Yan, maganda. Pantay. Natin itong buuhin. Yan, ito pa rin natin ginamit yung sa ito.
Gawa ng ito kabumbrom is sobrang stock ng tornilyo. Naputol pagkalas yung parang sa kable. Yan.
Hindi, siyempre, nasa mga silangan.
Kaya ito na lang ating asimbulin kabumbrom.
Hindi pa dalating ng mga division mo eh.
Yan.
Isa lang ang bintana sa kwarto. Ang tabing silangan laang. Wala ka ng bintana sa tabing kanluran. Sabi ko ang kontrata mo sa bubong eh, apat na dali, bigay 200 lang.
Ito na.
Dalawa 150. Eh, si 300.
Sana naman ito lang magiging sira niya kabumbrom, yung singaw.
Pipinisin mo rin, aasintahan mo rin.
Yan.
Oo, pagka meron pag hindi pa lang, ginagawa pala ah.
Yan. Yan na natin hapit. Alalay lang kabumbrom. Yan. Tapos atin na itong ikabit tong spring.
Ano yung diaphragm?
Hirap kong tapat sa butas. Spring. O-ring muna.
Ano?
Lagyan na konting grasa.
Napadali ano? Ay, sa bunga.
Yan.
Ako'y manghihingi ng sako.
Kabit na natin yung o-ring na grasahan na natin.
Are, pagka naayo.
Oh, sabi.
Are, are. Hindi na kinukuha ninyo pala. Ano pa?
Yun may kaya kinukuha, akalain walang kukuha.
Spring.
Doon pinadala ni Rinit na nasisikip hanggang sa daan, sa tabi. Doon pinadala sa kanya lupa, di may lupa ito. Nabili.
Diba ko?
Pinatambakan ng tabi.
Mamaya na manong akin.
Miling.
O doon nga, eh, sabi sa akin ni Marin Lita, ako RJ, pwedeng ipakuhan mo kay, ititik daw niya si Marin Mileng. Pwede yun, malupat ko yun eh. Kaya mami pagkait, ha?
Saan galing manong? Saan galing yung hinukay?
E di, inaayos na yung palabas.
Ah, nagawa ng bahay.
Kuha na, ilalagyan na ng tiles yun eh.
Anong oras kaya matatapos, are?
Iwan ko Kuya Isis. Maya-maya siguro.
Baka huwag mong ilagay sa tabi ng daan eh. Pag umulay, kalatitidi yan, mamumura tayo. <laughs> Dobling hirap pa. Eh, sasakuhin uli. Ano? Eh, ako may kimiyaw ng sakaw. Eh, ilan na nahingi ko. Eh, din mo na ko hihingi sa kuwan. Ang mag-asawa din eh, din eh.
Yan. Pwede na yan kabumbrom.
Oh, walang singaw oh. Wala. Atin na tong kabit ng kanyang gasket. Yan. Tapos yung diaphragm, atin yung ibalik doon. Yan, pakita ko na sa inyo mga kabumrom. Atin na lang tong bitong gasket dito. Akin na yung grasahan. Tapos pakita ko sa inyo pagkabit. Yan ang mga kabumrom. Ito, bago nga pala natin i-assemble yan. Atin munang, bago natin ikabit yan kabumrom. Kay naka-experience na rin ako kabumrom, kahit maganda yung play ng ating piston dito, magsisira. Kaso itong piston dito kabumrom yan, lagyan ko ng ilaw kabumrom para makita nyo. Yan, yung piston dyan sa loob kabumrom, minsan matagal mo balik yan kabumrom. Ayos naman yung ating pedal, wala namang tukod yung clearance. Ito, makunat mo balik yung piston na yan kabumrom. Kaya bago natin ikabit yung ating ginawa kabumrom, atin munang i-check yung piston na yan. Aking i-drain tong ano dito kabumrom. Sa linya muna. Tinggalin natin yung fluid para hindi mo pasok dito. Para hindi ito magkadumi-dumi ng fluid. Atin muna tanggalin ito kabumrom, tapos pasakan siguro natin ng palara, filter lang ng sigarilyo para hindi maubos ang fluid. Ating i-drain muna yung fluid dito kabumrom para hindi ito dito magbasa. Atin munang palambutin yan kabumrom, lagyan lang siguro natin ng grasa yan para maganda ang balik. Kaya kung matagal yan bumalik kabumrom, ayan, magsingaw pa rin to. Ito, singaw pa rin to kabumrom dito sa nguso na yan. Yan, kaya ating baklasin ko muna yung kabumrom, i-drain ko muna to. Tanggalin ko muna to. Yung linya niya galing sa ating pedal, brake master. Yan. Natanggal na natin yung linya kabumrom. Ito. Akin lang sinuksukan ng ano sa cigarette filter. Tapos luwagan natin tong bleeder dito kabumrom. Yan. Para matanggal yung fluid yan kabumrom, tingnan mo dito. Tatagas dyan kabumrom. Yan. Para maubos tong stock kabumrom na fluid. Yan, bago natin to kalagin. Yan. Pag makalag kabumrom, kita ko sa inyo. Yan. Gamitan na natin ng sakit kabumrom. Hindi naman masyado matigas ito. Basta 50 mm na sakit to.
Yan, maluwag na yan. Try natin kamayin. Yan. Agoy, tagas pa rin nga ang fluid. Pero okay lang yan. Atin tong lagyan lang ng grasa tong piston nito kabumrum kay minsan kasi may trouble na ganun kabumrum na hindi lang yon. Kasama ari kabumrum piston, matagal bumalik. Kaya atin din yung palambutin, lagyan siguro natin ng grasa. Yan. Yung piston na to. Minsan may trouble kabumrum na kunat ibalik. Wala namang tagas kabumrum sa nguso, pero atin lang yan ng grasa yan. Ating tanggalin para maggrasahan natin. Eh, mayroon ding trouble yung ganyan, kaya atin na lang pag-isahin para di na tayo magpauli-uli. Dito na yung piston kabumrum, itulak lang natin. Yan, sabi katuyo. Atin lang tong kunting lagyan ng grasa kabumrum kay pag ano din, pagkakunat din mo balik ito, isa rin yung magpasingaw doon kabumrum eh. Kaya para isang gawaan na. Kaya nabuksan na rin eh. Yan. Ito pa. Tapos ating ibalik yan doon. Yan. Kita ba? Yan, ito nagrasahan na natin. Yung may butas dyan kabumrum dito yan. Yan. Para maganda talaga ang balik kabumrum, hindi makunat. Kaya minsan kung magpakunat-kunat ito, yan, ano din, singaw din yan doon kabumrum, hindi magandang balik. Yan. Yan oh. Yan, nakabit na natin yung linya dito kabumrum oh. Kabit na rin natin yung sa piston. Itong iya symbol kabumrum yan. Tusok lang natin yan doon. Yan. Importante kabumrum na walang tukod yung ating sa brake pedal ha. Ay, kahit anong gawin natin, kapit din yung preno. Ito bumigla lang to daw kabumrum, sabi ng driver. Bumigla lang, nagsingaw. Yan. Tapos ito. Okay. Medyo dahan lang kay medyo dukot-dukot lang kasi ito eh.
Wala ka nang kakatakasan!
Lagyan din natin ng grasa ng konting ano yan. Grasa yung mga screw bolt eh. Kala sa sunod di matigas. Eh, maputulan ng screw bolt eh. Mahirap. Yan. Kabit na yan kabumrum. Kabitan ko na lang muna. Kita ko sa inyo pag tapos na kabumrum. Yan. Nakabit na natin lahat. Atin lang tong luwagan tong bleeder dito kabumrum. Patagasin lang natin kaunti yung fluid. Para yan. Yan. Patagasin lang natin kaunti yung fluid. Pag wala nang mga parang hangin-hangin kabumrum. O yun o, tumagas na nga. Atin ang isira. Tapos pwede na tayo magpaandar kabumrum. Yan, kabit na natin lahat. Yan mga kabumrum, napaandar na natin. Kinabit ko na rin. Walang singaw kabumrum oh. Ano, walang singaw. Atin tong testingan pag preno-preno kabumrum. Kung hindi na ba ito mo balik sa dati. Yan. Ating aking bombahin doon sa taas kabumrum. Yan ang ating driver mga kabumrum oh. Ayos na, apakan mo. Oh, malakas na tumunog. Wala nang singaw no. Tapos malambat ang pedal. Oo. Hala, apak pa. Yan, dito tayo. Hala, apak. Yan, ayos ating trabaho kabumrum. Bitaw. Oh. Wala na. Atin tong testingan patakbo, Carlo ha, mamaya. Apak. Yun. Oh, bitaw. Oh, wala na yung higop kabumrum. Yun lang ang kanyang problema. Yan, ito na rin nakabit kasi to. Atin muna ang testingin ito pagpatakbo kabumrum. Pakita ko sa inyo. Abante! Preno! Yun, ayos na kabumrum. Wala nang singaw. Ano? Yan, yun lang ang nagiging sira. Atras! Yan. Kopya! Yan. Okay na yan. Ating kalsuhan. Yan. Okay na. Sige, salamat na sa panonood mga kabumrum.
Ating nagawa. Oh, wala na oh. Wala nang singaw. Yan. Salamat sa panonood. Salamat din sa Panginoon na nagawa din natin tong preno. Kahit yun lang ang ating pinalitan. Yan. Pati clutch lang mo tanaw. Nung pagdala mo nito,
Sama na, binibigay ko kambyo.
ano, bigla lang talagang tumigas yan?
Hindi tumigas. Ang mahirap pa sa kambyo.
Yung preno oh. Ngayon, ang lambot na lahat. Oh. Yan. Salamat po sa panonood. Ayos na pala. Laban te. Preno. Oh. Lakas. Ah, sige na. Salamat po sa panonood. Yan. Tayo na nagmaneho nito kabombrong. Gamitin man ito mamaya. Yan. Pakikalso. Yan. Salamat na sa panonood kabombrong. Oh. Oh. Wala nang ano. Malambot na oh. Oh. Yan mga kabombrong, mayroon palang magpa-shoutout sa atin si Ruel Reyno Kabombrong. Yan, shoutout sa iyo, idol.